Ipatutupad na sa Maynila ang lingguhang declogging at cleanup drive para tugunan ang problema sa baradong kanal at basura sa lungsod. Ayon kay Mayor Isko Moreno, layunin nitong pabilisin ang paghupa ng baha ngayong tag-ulan bilang band-aid solution sa matagal ng suliranin sa pagbaha. Pinirmahan na ng alkalde ang Executive Order number three na nag-uutos daan siyamnapu't anim na barangay na linisin ang mga estero at drainage systems.
Sa.
Umaasa naman ang mga residente na mas maayos ang sitwasyon at mababawasan ang pagbaha sa kanilang mga lugar sa pamamagitan ng palagiang paglilinis.
Pirmahan na ni Manila Mayor Isko Moreno ang batas na magpapatupad ng dagdag na allowance para sa mga estudyante at piling mamamayang lokal ng residente ng Maynila. Dahil dyan, makakatanggap na ang mga grade twelve student ng five hundred pesos monthly allowance na maaaring makatulong sa mga gastusin sa kanilang mga pag-aaral. Tatanggap rin ng allowance ang mga senior citizens, solo parents at mga P W Ds. Malaking tulong muna ito para sa kanilang maintenance o anumang pinaglalaanan. Isang bilyong piso ang ilalaan ng Manila government para sa programang ito. Dagdag pa riyan, nakipag-partner na ang gobyerno ng Maynila sa mga fast food chains kung saan pwedeng makapagtrabaho ang mga P W Ds at mga senior citizens.
Pagtungtong na pagtungtong niya, twelve oh one. Ha? Siya po ay kagad ng nagtrabaho, nag-live at pinresinta niya at sinabi niya yung mga plano niya. At ang pinaka hinaing talaga ng mga taga Maynila na sa tingin ko, isa sa mga nagpatalo kay Lacuna ito. No. Alam mo, ang, ang ano talaga, no, ang mundo, ano rin eh, no? Ah, sabi nga nila, ang mundo nakakatawa. Bakit? Kasi si Lacuna po, isa hong doktor. Yung asawa rin niya, ang alam ko, doktor din eh. Kaya nga nag-head ata ng something department dyan sa, sa Maynila. So ibig sabihin mga kababayan, talaga nga namang uh, supposedly bilang doktor, number one yung kalinisan. Kaya nga kita mo yung mga, mga costume, ay costume, uniforme ng mga doktor, di ba puti, all white. Kasi nga, nagsisimbolo sila ng kalinisan, nagsisimbolo sila ng maayos na health, di ba? Pero anong nangyari? Tila, tila walang nangyari. At yun pa mismo ang tila nagpabagsak dito kay Honey Lacuna. Kasi ang lagi nilang ano, ang lagi nilang uh, uh, pa, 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 panira, oh, propaganda laban kay Yorme ay yung utang, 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 utang. Tama, mali? O kahit nga yung isa pang uh, piling Feeling rockstar eh. Yan din ang ano eh, yan din ang bu- bukang bibig eh. Utang, utang, benta, benta, ganyan, ganyan. Pero ngayon, eto nalalaman natin ng katotohanan. Na sila pala naman ang may utang. Mga utang na yan, no? Mantakin mo. Kaya naman pala, puno ng basura sa karsada kasi wala nang uh, nagpi-pick up dahil nga sa sobrang laki ng utang. No? Kaya nga ngayon, nagdeklara na ng pandemya. <laughs> Hindi naman pandemya, Banat By? Ikaw naman Banat By, oh. Hindi, nagdeklara na ng ano, ng uh, matinding uh, uh, state of uh, health. Ano ba yun? Emergency ba yun? O, ay panoorin muna natin kung ano yung balita.
Back to office na si Isko Moreno sa Maynila at ang una niyang puntirya, basura.
Hmm.
Nabisto kasi ang halos one billion pesos na utang ng dating L G U sa mga garbage collector.
Grabe, no? Grabe yan, no? Dapat may kanta dyan eh. Basura mo, itapon mo sa kiki. <laughs> Sorry, sorry naman. Kasi yung mga kanta-kanta nung high school namin eh. Eh tuloy, nadadala ko ngayon.
Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
We will not stop until it's clean.
Opisyal
Yun, palakpakan. Trabaho kaagad. Kanina lang yan. Ka, pagka tra- simula ng kanyang uh, termino. Di ba? Yan na kaagad ang bunga niya.
nang umupo bilang comeback mayor ng Maynila si Isko Moreno Domagoso.
Oh.
Ang first item sa kanyang agenda, paglilinis ng lungsod.
Nako, grabe. Ano?
Pero it's terrible.
Nako po.
It's everywhere. In the eskinita, sa kanto, sa avenida, sa boulevard, sa highway. It's everywhere. I- i- Ito masakit. In fact, uh, kausap ko rin si engineer kanina, yung nagbaha last week, o yung basura natin nasa imburnal lahat.
Nako. Nako po, patay kang bata ka. Baka mamaya magpuntahan sa imburnal yung mga... Hindi kasi uso-uso ngayon yan eh. Makakatanggap ka ng uh, magkano ba yun? eighty thousand. Magkano ba yun? eighty thousand ba yun? Yung uh, babae lumabas sa imburnal? Eh, usong-uso yan ngayon. Eh, paano na sila pupunta doon kung puno na ng basura? Naku po, patay tayo niyan. Wala na, hindi na makakaepal yung D S W D secretary. Kasi puno na ng basura, wala na makakapasok ng mga palaboy-laboy dyan. Kayo naman, di nyo inayos yan. Ito naman si Lacuna, hindi mo man lang inayos yan. Paano titira dyan yung mga gustong makakuha ng pera sa D S W D? Gago! Hindi kasi alam mo, ako napapaisip ako eh. Oh, napapaisip ako. Paano kung yung palaboy-laboy na yon si Boss Dada at saka si Jay Guevara? Paano sila magkakasya sa <laughs> imburnal, di ba?
Hindi kasi sabi ni, sabi ni, ano, ni Jane, nangungutang sa akin eh. Pengi ng pera, wala na akong pera. Sabi ko sa kanya, al- alam mo, wala ka ng pera, magpapayat ka. Sabi ba naman sa, anong kinaugnayan noon? Magpapayat sa walang pera. Sabi ko, magpapayat ka tapos sumiksik ka sa imburnal. Tapos doon sa imburnal, lumabas ka pag nandyan na yung mga vlogger. Tapos iba-vlog ka para umabot sa D S W D. Uy, bigyan natin ng pera to. Oh. Sikat tayo.
Ayon kay Mayor Isko, magdedeklara siya ng isang state of health emergency bukas na bukas din.
Ayun, state of health emergency, lockdown daw. <laughs> Gago! Lockdown, walang pasok. Bakit? Puro basura. Hindi, alam mo, seryoso. Eh, ako, ako nagpapatawa lang pero napakaseryosong bagay nito. Kasi, ang baho, maniwala kayo. Eh, um, ito hindi ho exaggeration kasi nagdadaan po tayo dyan eh. Madalas tayo nagpupunta dyan. Ma, ma, maano mo talaga, yung pum-, kahit doon sa aircon ng sasakyan, sumisiksik, umapasok yung amoy. Kasi nga, ano eh, talagang yung, alam mo, yung basura, mamaya may papakita akong video ah, isa pang news. Talagang naipon na. Wala pa yung, yung mga basura sa karsada, wala pa yung mga nandun pa sa loob ng mga bahay nila. Nagigets nyo? Sa sobrang dami, hindi na nila mailabas lahat kasi nga sobrang dami. Ganun ka kadiri. Isipin nyo, sobrang tagal na sa loob ng bahay nila yun. Eh ako nga eh, ma- alam mo yun, kunwari kumain ka, di ba? Uh, itatapon mo sa basura. Gusto ko kagad alisin kasi nangangamoy eh, di ba? Mangangamoy kaagad yun. O eh, how much more ito mga kababayan? Sobrang tagal na sa loob ng bahay nila. Kaya no wonder, magkakasakit talaga tao niyan. Hindi lang sa, hindi lang sa ano, asthma ka dyan, ma, sa baga mo dyan, di ba kung ano-anong uh, virus ang uh, ma, ano mo dyan, kaya may mga kati-kati, di ba? Ang daming uh, tawag dito. Yung mga pig, ano, hindi pigsa ang tawag dyan, yung mga sa ano, sa galis. Yan, daming mga ganyan. Kasi nga po, eh, syempre, saan mo ilalagay yung mga basura na yan? No? Yung mga daga, sasaksak dyan. No? Kaya ganun yung mga daga, di ba? Tapos, saan sila pupunta? Pagka natutulog ka, doon na sila sa paa mo. O kaya sa mga gamit mo. So, yung, yung halo-halo na, ika nga. Halo-halo na yung ano, kadiri na ho talaga.
Dahil sa umano'y malalang problema sa mga nagkalat na basura, ang kanyang itinuturong salarin, ang kapabayaan umano ng nakaraang administrasyon. Matatandaang noong Enero, pumutok ang balita na mayroong daan-daang milyong pisong utang ang pamahalaan
O, yan, no, five hundred sixty thousand, no? sixty-one thousand. Grabe, no? Ay, hindi. Hindi pala five hundred sixty thousand. five hundred sixty-one million!
Isa, it, isa ito sa mga nagpabagsak eh kay Lacuna. Kaya hindi binoto ng mga... Kaya itinapon sa basurahan yung, <laughs> yung, si, yung pamahalaan ni Lacuna. Dahil nga dito, mantakin mo, oh, utang yan, oh, five hundred sixty-one thousand. Tapos ibibintang na. Ano to ah, twenty twenty-four, so last year lang. Tapos ibibintang nila na naman kay Yorme.
ng Maynila sa Leonel Waste Management, ang kumpanyang responsable sa pagkuha ng mga basura sa lungsod mula pa noong nineteen ninety-three. Natapos ang kontrata nito noong December twenty twenty-four nang hindi umano nababayaran ang utang ng Maynila. Ngayong araw, ibinunyag ni Mayor Isko na ang dalawang waste management companies na ipinalit ni Lacuna sa Leonel sumulat na rin sa kanya, humihingi ng tulong dahil hindi rin daw sila binayaran ng
Grabe, no? So, nung hindi binayaran yung una, yung dalawa pang sumunod na pinalit doon, hindi rin binayaran. Ang galing mo, Madam Lacuna, ang galing mo.
Gago!
Oo, ang galing mo. Hindi, mga kababayan, talent yan, ha. O, talent yung ganyan, yung umutang ka, tapos hindi mo binayaran, tapos uutang ka sa iba. Tapos hindi mo na naman babayaran. Ay, talent yung ganun.
nakaraang administrasyon. Ayon kay Mayor Isko, aabot na sa halos isang bilyong piso yung kinakailangang bayaran ng Manila L G U patungkol sa garbage disposal and collection. Marami raw kasing mga lugar tulad dito sa may Carlos Palanca, yung tambak-tambak na yung mga nakakalat na basura dahil sa aniyay mismanagement ng nakaraang administrasyon.
Grabe.
Ngayong araw, nagsimula ng mangolektang muli ng mga basura ang Leonel Waste Management. Ang mga operasyon magpapatuloy mula alas dos ng hapon hanggang gabi. Kahit si Mayor Isko sasama raw sa inspection mamayang nine P M.
Yun. Naku.
We will confront it today by two P M onwards, hanggang madaling araw, hanggang gabi, hindi titigil ang siyudad ng Maynila hakutin ang basura.
We, totoo ba yan? We, totoo ba yan?
Pangako ni Mayor Isko, hahabulin
Woo! Totoo ba yan? Baka naman steer lang yan.
nila ang lahat ng dapat na mapanagot sa anilay mismanagement ng waste disposal ng lungsod. Magsasampa raw sila ng criminal at administrative cases oras na mapatunayang may naganap na korupsyon sa nakaraang administrasyon. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Naku, totoo ba yan? Yorme, baka naman ini-steer mo lang kami dyan. Hindi, baka naman ini-steer mo lang kami na, oh, hanggang gabi? Ay! Ano ba yan? Hanggang, sandali! Hindi ka man lang nagpalit ng damit?
Hindi, alam mo, si Yorme talaga, ganyan yan eh. Pag galing sa opisina niyan, dire-diretso na yan. Ito kasi si Yorme, alam mo ito ah, di ba, nung madalas natin pag nakakasama nun, di, di ko na siya nakakasama ngayon eh. Namimiss na kita, Yorme. <laughs> Hindi, hindi. Biro lang, biro lang. Nakasama naman natin siya ng araw. Alam mo, ito si Yorme, ano ito eh, yung batang maligalig. No, ito, eh, walang biro ah. Ito yung tao na parang hindi ma- mapakali nang walang ginagawang trabaho. Talagang, alam mo yung mag-iikot. Ganyan yan eh, na tao. Sobrang uh, maligalig. Parang pwede mo na maiutos yan eh. Eh, ganun, eh yung ang nakaraang mayor niya, kumukuyakoy lang eh. Sa kanyang magandang, napakagandang bahay. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Bakit ka nakasakarsada? Hindi, yan oh. Kita nyo naman oh.
Basta, tignan nyo na, parating ang truck. Total, yun naman ang hanap buhay natin. Magpagtrabaho tayo. Ha? Pagmalasakitan na lang natin yung komunidad. O, naubos na, gabundok ang basura dyan, di ba? O, antayin nyo yung truck mamaya, ha? Nag-iikot na yun eh. twenty-four oras yan, di matutulog hanggang sa umayos ang basura sa Maynila.
Eh, yun ang maganda dito kay Yorme, no? Marunong siya makipag-usap sa tao. No, no, kasi alam mo, itong problema, problema ng uh, basura sa Maynila, ma- mahirap po yan. Honestly, hindi mo yan magagawa na isang araw, dalawang araw, tatlong araw, continuous yan. At higit sa lahat, kailangan ng kooperasyon yan. Pag hindi nag-cooperate yung mga, eh, minsan, ito, wag na natin ano yun to, atin-atin na lang to talaga. Wag mo niyang kikwento sa mga taga Maynila. Minsan talaga matigas din ang ulo ng mga taga Maynila. Ngayon walang biro, ah. Diyan sa Malate na lang eh. Grabe. Yung mga motor dyan, yung nakapark yung motor sa labas ng mga bahay nila. Hindi lang, sa okay lang naman eh, naintindihan natin na kailangan talaga mag-park. Pero hindi, talagang mga tatlong linya, mga sasakarsada na. Wala ka na madaanan. Minsan matigas lang talaga ulo. So, para ma-handle mo yan, di mo naman pwedeng wasakin, sunugin yung mga motor, di ba? Yung kailangan mong bilang mayor, bilang ama ng Maynila, yung respeto eh, di ba? So, kung may respeto sila doon sa mayor, at kung papaano pakikiusapan ng mayor yung mga tao. This time, kinakausap niya ata yung mga nangangalakal eh, na wala namang problema. Kasi isang problema din yan, di ba? Yung mga nangangalakal, minsan talagang pag in, inano nila yung basura, talagang was, watak-watak. So kinakausap niya ina para ayusin yung mga dapat ayusin. At makikita mong yung mga tao, hindi ano, hindi sila yung tipong uh, pasaway naman. They would cooperate. Eh, kailangan lang yung, yung bang tamang pagnenegosasyon mula sa kanilang tatay, yeah, mula sa kanilang mayor, para sumunod.
Kasi ganyan yan eh. Dapat kooperasyon mismo ng mga mamamayan. Hindi pa pwedeng puro ka lang utos, puro ka lang uh, papadalain mo lang yung mga tao mong wild. May mga ganun eh. Yung mga, pasensya na ha, minsan yung mga ibang implementor talagang grabe rin, ano eh, inuutos lang. Eh ito, meron talagang makikita nila, uy, concern sa amin yung mayor namin. Diba? Alagaan natin tong lugar natin kasi concern yung mayor sa atin eh, di ba? So, tulungan tayo. O, di ba? Ito, tuloy natin, tuloy.
Yun lang pakiusap ko. Nandiyan na yan. Sasakyan nyo, hintayin nyo yung truck. Nakita ko na yung truck sa kanto. Patapos na. Pabayaan nyo. Ang babala, ha? Isang buwan problema, nangyari. Isang araw lang. Tapos na.
O, isang araw lang, mantakin mo. Madali naman pala eh. Pumapapak... Hindi kasi, madali naman talaga kung mapapakiusapan mo yung mga tao din tumulong. Eh, yan ang nagagawa ni Yorme.
Binilinan ko ngayon. Okay lang sila na sasakyan yung basura nila, pero walang maglalatag. We'll make sure na darating sila. Ay, napakiusapan ko na, mukhang pwedeng kunin yung basura sa looban, hanap buhay nila, pero walang maglalatag. Pag nakita nyo, basta gawin po na. Ingat kayo.
O, di ba? Ang ganda nun? O, pwede naman nilang anuhin, basta wag lang ilalatag sa ano, para hindi nga naman magkakalat. O, so napakiusapan nila. O, eh, tapos ito naman, yung pulis naman. O, pagka ginawa, hindi sila sumunod, o, pinapaliwanag niya, okay lang. Pero pagka hindi naman, pag nilatag nila dyan, ah, kastiguin nyo na.